Patuloy na isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law upang mapababa ang presyo ng bigas sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, hihikayatin niya ang Kongreso na baguhin ang probisyon sa R T L at pahintulutan ang National Food Authority na makapag-angkat ng bigas. Anya, ang pagpayag sa pag-import ng N F A ay hindi lamang makakatulong sa mga magsasaka kundi maging sa mga consumers dahil mapapanatili nito ang presyo sa merkado. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, ang pag-amyenda sa R T L ay isa lamang sa isinasagawang hakbang ng pamahalaan upang mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipinong magsasaka sa kabila ng mga hamon sa kanilang kabuhayan. Sa kasalukuyan ay naghahanap pa rin umano ang pamahalaan ng weatherproof varieties ng palay nang sa gayon ay mapataas ang produksyon nito, habang magbibigay naman ng mga makinarya sa mga magsasaka ang Philippine Center of Postharvest Development and Mechanization. Bukod pa rito, nagbibigay din ang gobyerno ng mga fertilizers at pesticides sa mga magsasaka upang mapangalagaan ang kanilang mga pananim. Sinabi rin ng Pangulo na nagsasagawa ng financial assistance program ang gobyerno tulad ng assistance to individuals in crisis situation sa mga nangangailangan na mga magsasaka sa oras ng mga sakuna. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.
Hmm. At matagal na nga po na may mga nananawagan ano, na magkaroon ng amyenda itong R T L. Kaya magandang balita po ito na ang layunin po ay mapababa ang presyo ng bigas para syempre sa atin na mga konsumidores, ano? At isa pa nga po yan sa mga hakbang ng ating pamahalaang nasyonal para naman mas mapabuti po ang kalagayan naman ng ating mga magsasaka.
At isa rin po magandang balita ang paghahanap ng weatherproof varieties po ng palay para kahit panahon ng tagulan ay magkaroon pa rin po ng mataas na produksyon ng palay. At patuloy din po ang pamamahagi ng pamahalaan sa mga makinaryang pambukid para po sa ating mga magsasaka.
Unang sigaw.